Ikapitungput-anim na kabanata sa pagpapatuloy. Napatingin ang ating bida sa itaas at naiinis na sinabi na ano. Hawak ni Song Daeyong ang kanyang asawa ay napasabi si Jinjin na habang nagugulat na plano daw ba nilang pasabugin ang lugar na ito. Na napasabi naman si Song Daeyong na ang mga hayop na yon. Na mabilis namang kumilos ang ating bida. Na hiniwa niya ang nakaharang na malaking solidong bakal. Ngunit wala man lang nangyari dito. Na napasabi pa siya na buwisit. Dagdag pa niyang sinabi sa isip na hindi daw ito nasisira kahit na gamitin daw niya ang Fiery Spirit Sword. Dagdag pa niya sa isip na ang lugar daw na ito ay nasa ilalim ng lupa. At hindi daw nila alam kung gaano karaming mga bato at tipak ang nakapatong sa itaas. At ito ay biglang gumuho na ikinawala ng balanse ng ating bida habang nakatingin si Mara sa kanya. Na mahigpit namang niyakap ni Song Daeyong ang kanyang asawa na napasabi pa siya na mahal kong asawa. Nang bigla itong nabagsakan sa ulo ng isang malaking bato. At ito ay ikinawala ng malay niya. Na napasigaw si Jinjin na mahal. Na ang ating bida naman ay patuloy sa pagharang ng mga batong bumabagsak sa kanyang mga magulang. Habang winawasiwas ng ating bida ang kanyang espada sa mga batong bumabagsak, ay sinasabi niya sa kanyang isip na mag-isip ka Song Woo-moon. Iyon lang daw ang tanging paraan para mailigtas sina ina, ama, at Mara. Napabagsak na sa kanila ang malaking solidong bakal. Na makikita ang dambana sa labas ay tinutupok na ng malaking apoy gawa ng pagsabog. Na ang tatlo na sina Baek Juryong, Baek Haeryong, at si Mo Huon ay mabilis na umaalis na tumalon sa ere. Nangiting tagumpay si Baek Haeryong na lumingon pa ito, at sinabi sa isip na pakiramdam daw niya ang gaan-gaan ng loob niya ngayon. Matapos daw niyang patayin ang babaeng ayaw niyang makita muli. Pati na rin daw ang kanyang anak. Dagdag pa niya na ngayon, iisa na lang daw ang natitira. Dagdag pa niya sa isip na makikita ito na ang walang pangalang organisasyong kinabibilangan daw ni Muhon ay kailangang magtagumpay daw sa pagpatay kay Palm Emperor Baek Sangwon. At lumipas ang dalawang araw na makikita ang Iron Blade Baek House na sinabi sa kwento na kailangan daw harapin nito ang dalawang nakagugulat na katotohanan. Una, si Baek Muhun, ang pinuno, at ang Righteous White Lotus Battalion daw na umalis upang supilin ang Sealed Mountain Sect ay bumalik na bigo. Umiiyak ang mga ito na sinabi pa sa kwento na ipinahayag na humigit kumulang isang daan at limampung katao ang nawalan ng buhay, at kabilang sa kanila si Baek Byung-hoon. Ang mas mahalaga, ang batalyon, na binubuo lamang ng mga taong mula sa kilalang angkan at pinakamahuhusay, ay nagtamo ng napakalaking dagok. Pangalawa, bigla na lang daw na nawala sina Baek Jinjing, Song Daewong, at Song Wumoon. Siyempre, ang katotohanan daw na talagang may masamang nangyari sa kanila ay hindi alam ng sinuman maliban sa mga matatanda na kasabwat ni Baek Hae-ryong. Dalawang araw pa ang lumipas, sa pulong ng mga kilalang pamilya, pinilit si Baek Mo-hoon na akuin ang responsibilidad para sa mapait na pagkatalo at sa mga namatay na kamag-anak at bumaba sa kanyang posisyon. Dagdag pa sa kwento na hindi daw masyadong nagsalita si Baek Mo-hoon bilang pagtutol at pumayag na gawin ito. Ang panganay na anak ni Baek Haryong, si Baek Dogon, ay pinili ng may pagkakaisa sa kabila ng kanyang kabataan. Dagdag pa sa kwento na dapat sana'y naging tamang hakbang na maging susunod na pinuno ang anak ni Baek Mo-hoon, ngunit wala daw siyang anak na lalaki. Mayroon lamang daw siyang anak na babae, si Baek Ye. At isang araw matapos nito, upang buhayin ang diwa ng mga angkan na nabawasan dahil sa pagkatalo, mabilis na isinagawa ang seremonya ng pagtanggap na may kasama lamang na mga miyembro ng mga kilalang pamilya. At pagkatapos ay makikita ang kamao na ito na napasuntok sa lamesa na sinasabi na hindi daw ito maari. Dagdag pa ng batang ito habang naiinis na dapat ba tayong umupo na lang at tanggapin ito. Na naalala pa niya ang sinigaw ni Baek Jinjin na napakinggan niya ang katagang nagtatangkang patayin mo ako. Na mabilis siyang tumakbo na sinabi niya sa isip na ang salarin daw ay sina Baek Hae-ryong at Baek Juryong. Na maiyak-iyak pa nitong sinabi na narinig ko ng malinaw noon. Ang mga salarin ay sina Baek Hae-ryong at Baek Juryong. At tiyak daw na pinatay nila ang iba. Na naiinis namang sinabi ng isang batang ito na ito daw ay parang pagkawala ng kanilang mga magulang. Na sinabi pa niya sa isip habang makikita ang muka nito na umiiyak daw si Gunha buong araw at hindi na lumalabas. Baek Hae-ryong, Baek Juryong, ginawa niyong labis na malungkot ang aking kapatid. Hindi ko kayo kailanman mapapatawad. Makikita sila sa iisang lamesa na sinabi pa nila na buwisit. Kung naging mas malakas lang daw sana sila. Na tumingin sila sa gilid at sinabi na sige na. Tara na, oras na para sa seremonya ng pagtanggap. Na tumugon ang mga ito na sinabi na oo. Hindi tayo pwedeng manatili rito na parang mga tanga. At lumipat na ang eksena sa seremonya. Na sinasabi ni Baek Mohuon na ibinibigay ko sa iyo ang titulo ng pinuno, ang walang awa na Iron Blade. Na tumugon si Baek Dogon na maraming salamat. Na nakangiti nitong tinanggap ang espada na sinabi pa niya na minamana ko ang diwa ng Iron Blade Baek House, at pamumunuan ko ito ng buong lakas. Hawak na nito ang espada na tumingin sa kanyang ina pati na rin si Baek Mohuon. Na napasabi pa ito sa kanyang isip na ako na ang pangunahing pinuno ng Iron Blade Baek House ngayon. Nabigla namang napatingin sa mga bata ang mga ito.
Na ang mga ito ay nakatingin sa kanila ng masama. Na napasabi si Haryong sa kanyang isip habang nakatingin sa mga ito na ang mga basura daw ni Song Woo-moon. At wala daw silang magagawa sa pamamagitan ng pagtitig lang daw sa kanya. At bigla nitong napagtanto na napasabi pa sa isip na nasaglit lamang daw. Bakit daw kaya nakatitig sa kanya ang mga ito? Na makikita ang mga bata na sinabi pa niya sa isip na maaari daw ba kaya ang mga batang ito ay alam ang lahat. At pagkatapos ay kinausap sa isip ang lalaking nasa gilid niya at sinabi na matapos ang seremonya ng pagtanggap, hanapin ang tamang pagkakataon upang palihim na patayin ang lahat ng may kaugnayan sa pamilyang Song, kahit na mga kasambahay o mga gwardiya. Na nakangiti itong tumingin sa mga bata at sinabi na masusunod daw po yon, ma'am. Na makikita ang muka ni Baek Haeryong na sinabi niya sa isip na ang tanging tao na ikinababahala ko, ang mahabang buhay na si Baek Sangwon. Pero malapit na daw itong matapos. At ito na daw ang katapusan. Nang biglang sumugod si Yunha, na ikinagulat ng dalawa na si Baek Haeryong at ng kanyang alalay. Na tumalon si Yunha kay Baek Haeryong. Na ikinagulat naman nito na nagtataka. Na ito naman ay hinarang ng espada ng kanyang alalay sanhi ng pagkasugat ni Yunha. Na napatilapon pabalik si Yunha na ikinagulat ng mga bata sa ginawa niya. Na napasabi ang elder nang makita nila ito na hindi daw ba iyon ang White Tiger ni Song Woo-moon. Na napasabi naman ang isa na hindi daw ba siya namatay kasama ng ibang Song na pamilya. Na nagulat naman si Baek Yeye nang makita niya ang nangyari kay Yunha. Na makikita ang mukha nito na napasabi pa sa isip na Yunha. Patuloy na hinahampas ng alalay ni Baek Haeryong si Yunha na sinasabi pa nito na ikaw na hayop ka. Nabaliw ka ba dahil sa iyong amo? Paano ka naglakas loob na lumabas at gawin ito? Na sinabi naman ni Baek Haeryong sa kanyang isip na lahat ng may kaugnayan sa sinumpang babaeng si Baek Jinjing ay sakit sa aking league. Na makikita naman si Yunha na duguan na. Na muling sinabi ng mga elder na ha. Bakit ganyan ang kilos ng puting tigre na kuting ni Song Woo-moon? At nakatuon lamang daw ito kay Baek Haeryong ng desperado. Na sinabi ni Baek Yeye na Yunha. Bakit daw niya ito ginagawa? Na bumubunot ng espada ang mga bata at naiinis na. Sinasabi na yun ah. Sa tingin daw nila ay may alam siya. Hayaan na lang daw niya na sila na ang magpatuloy nito. Na napasigaw ang alalay ni Haeryong at sinabi sa mga bata na mga hamak. Ano daw ang ginagawa nila? Itabi daw nila ang kanilang mga espada agad. At pagkatapos ay sinigaw ng mga bata habang nasa unahan si Yunha na okay lang daw sa kanila na walang pagkakataon. Dagdag pa nila na Baek Haeryong, Baek Juryong. Pinatay niyo ang mga miyembro ng pamilyang Song na aming sinusuportahan. Papatayin namin kayo rito mismo, ngayon na, at iyon daw ang huli nilang gagawin. Nananlaki naman ang mata ni Baek Haeryong at sinabi sa kanyang isip na paano daw nalaman ng mga hamak na ito ang kanilang lihim.
Na makikita ang muka ng mag-ina na napasabi sa isip ang mga ito habang naiinis na ano daw ang nangyayari. Na biglang sumigaw si Baek Dogon na inilabas ang espada na sinabi niya na kayong mga bastardo. Ang lakas daw ng loob nila na siraan at insultuhin siya, siya daw ang pinuno at siya daw ang kanyang ina. At ano pa daw ba ang ginagawa nila? Patayin daw nila sila kaagad. Naiwawasiwas na ng alalay ni Baek Ryong ang kanyang espada na sinabi pa niya na mamatay kayo mga hampas lupa. Na sinabi ng mga bata sa kanya habang nangangalit ang mga ngipin na kahit mamatay kami rito, wala kaming pagsisisi. Nang biglang isang lalaki ang nasa ere at sinabi na huminto daw sila. Ito pala ay ang ating bida na bumaba sa unahan ni Yunha na ikinagulat nito nang makita siya. At dito na po nagtatapos ang ika-pitungput anim na kabanata. Ika-pitungput pitong kabanata sa pagpapatuloy. Nagulat ang alalay ni Haeryong nang makita niya sa kanyang harapan ang ating bida. Na napasabi ang mga ito na ano? Si Song Wumon daw ay buhay pa. Na napasabi naman si Baek Yaya na pinsan. Na napasabi naman si Jo Ryong na hindi daw ito maaari. Na naiinis naman si Baek Dogon nang makita nito ang ating bida na napasambit pa ito sa pangalan niya. Na napalingon naman si Baek Mohuon na hindi makapaniwala. Na nagulat na napatingin din sa kanya si Baek Haeryong na napapaisip na napasabi na paano daw ang batang ito ay nakaligtas. Na nakangiting sinabi ng ating bida sa kanila, habang napangiti rin ang mga bata sa kanyang likuran na siguro nagulat daw siya dahil ang taong inakala daw niyang tiyak niyang napatay ay bumalik ng buhay. Diba? Pinsan. At naalala pa niya noong nangyari sa kanila sa ilalim ng bandana. Na siya ay nag-iisip ng paraan para makaligtas sila sa mga bumabagsak sa kanila. Na napasabi pa siya na kailangan niya daw makahanap ng paraan. Dahil yun lang daw ang makapagliligtas sa kanyang ama, ina at kay Mara. Na bumabagsak na ang malaking humarang sa pasukan. Habang sinasabi ng ating bida sa kanyang isip na kailangan na daw niya talagang makapag-isip ng mabilisang paraan. Naisipin daw na ang galaw ng Celestial Brush Sword Style na kayang protektahan ang lahat. Na makikita ang ating bida na sinabi pa niya sa isip na ang ikatlong kumpletong galaw ng Celestial Brush Sword Style. Dagdag pa niya sa isip na makikita ang kanyang mata na kailangan daw niyang mag-focus. Kung magagawa daw niyang maging parang walang hanggan ang isang sandali. Posibleng mabuo daw niya ang Iron Wall ng Golden Castle. At pagkatapos ay naglabas siya ng maraming dilaw na enerhiya habang sumisigaw. Na nabuo ng ating bida ang Golden Castle's Iron Wall na nagproprotekta sa kanila. Na nagulat naman ang kanyang ina na si Jinjin na napasabi sa isip na ito daw ay ang Key of Desperation. Dagdag pa niya na ito daw ay ang konsentrasyon.
Nalampas na daw sa kanyang hangganan, at halos kasing husay na daw ito ng isang spirit demon. Na makikita ang ating bida na patuloy na nilalabanan ang pabagsak na malaking harang na halos sumuka na siya ng dugo. Na ang ating bida ay patuloy sa kanyang ginagawa na patuloy din ang pagsuka ng dugo. Halos maiyak na ang kanyang ina sa kanyang nakikita sa ginagawa ng ating bida na napasabi pa sa isip na isang energy sword na ibinuhos daw ang kanyang kaluluwa dito. At halos parang isinama niya na rin daw ang kanyang lakas at buhay. Na napasigaw ang kanyang ina na si Jinjin at napasabi na hindi daw ito maaari. Kung magpapatuloy daw siya ng ganyan, mamamatay daw siya. At pagkatapos ay sinabi ni Mara habang ito ay nasa likod niya na wumuon. Ilalagay daw niya sa kanya ang kanyang kye. Na makikita ang muka ng ating bida at ni Mara na sinabi niya na salamat. Mara. At pagkatapos ay makikita sa labas ang kanyang Golden Castle, Iron Wall na naitulak ang malaki at mabigat na harang. Na ang ating bida ay napasukan na naman ng dugo at napasabi sa kanyang isip na hindi daw siya pwedeng sumuko. Na pati si Mara ay napapasukan na rin ng dugo sa pag-alalay sa ating bida. Hanggang ang mabigat at malaking harang ay nahiwa na sa dalawa ng Golden Castle Iron Wall. Na makikita ang kanyang Golden Castle Iron Wall na tuluyan na niyang nahati sa dalawa na napatilapon sa magkabilang gilid. Makikita sila na nawala na rin ang kanyang Golden Castle Iron Wall. Pinunasan ni Mara ang dugo sa kanyang bibig na napasabi na wumuon na gawa din daw nila. Natumugon ang ating bida na walang kalakas-lakas na malalim ang paghinga na salamat Mara. Malaki daw ang kanyang naitulong sa kanya. Na siya ay biglang bumabagsak sa dami ng kanyang enerhiyang pinalabas. Na napasigaw naman ang kanyang ina na si Jinjin na wumuon. Na napatingin sa kanya si Mara. At nilapitan niya si Jinjin at sinabi sa kanyang ina na si Wumuon lang daw ay nawalan ng malay sa pagod. At wala daw kailangan ipag-alala. Na tinatanggal na ni Mara ang kanyang damit. At napasabi si Jinjin sa kanya na salamat Mara. At pagkatapos ay may kinuha si Mara sa kanyang looban na damit. At sinabi niya hawak ang pangtahi at botey na ang pangunahing paggamot daw ng mga assassins. Ay sisimulan daw niya kay Jinjin. Makikita na ginagamot na si Jinjin na ito ay napapapikit sa sakit habang ginagamot ni Mara. Makikita ang labas na nawasak na ang dambana. At ang kasunod na pinagaling ni Mara ay si Song Daeyong. Na napasabi pa si Mara na ang beer daw ay nawalan ng malay. Ang mga kalamnan daw niya ay naghilom mag-isa. Ang tawag pala ni Mara sa kanyang ama ay Beer. Na napasabi naman si Jinjin na kahit na daw sabihin nilang ang kanyang katawan ay naghe-heal ng mag-isa.
Mara, baka namatay na daw siya kung hindi dahil sa kanyang paggamot. Makikita si Jinjin at sinabi pa niya na talagang nagpapasalamat daw siya sa kanya, Mara. Na nakatingin lang ng seryoso si Mara. At pagkatapos ay sinabi niya habang pinapagaling naman niya ang ating bida na ang tao daw sa likod ng insidenteng ito. Na makikita ang kanyang mata na nainis. Na naiisip niya si Baek Haeryong na itinikom niya ng mahigpit ang kanyang kamao. Na sinabi niya sa kanyang isip na ito daw ba ang tinatawag niyang galit. At mula sa ibabaw ay mapapakinggan ang isang sigaw. Na ito pala ay ang ating bida na mabilis na tumayo at sinabi na Mara. Kamusta daw ang kanyang mga magulang? Natumugon si Mara sa kanya na silang dalawa daw naman ay maayos na. At pareho daw silang natutulog. Na makikita ang muka ng kanyang ama na mahimbing na natutulog at pati ang kanyang ina. Na napasabi ang ating bida na buti na lang daw. At sinabi pa niya na maraming salamat daw Mara. Na sinabi ng ating bida sa kanyang isip habang may kinuha sa kanyang looban ng damit na ito lamang daw ang paraan upang mahilom ang kanyang nasirang dantian. At pagkatapos ay uminom siya ng isang patak nito. At nilunok niya ito. At siya ay nagmeditate habang sinabi niya sa kanyang isip na ang Unbreakable Celestial Master's Immortal Art daw ay naghihil sa kanyang dantian. At iniabot ng ating bida ang bote kay Mara at sinabi na Mara, dapat daw siyang uminom rin nito. At makakatulong daw ito sa kanaya. Na sinabi pa ng ating bida sa kanyang isip na kung si Mara, mapagkakatiwalaan daw niya siya. Na uminom na si Mara ng isang patak nito. At pagkatapos siya ay nagmeditate. Na sinabi niya sa kanyang ina at ama habang ang mga ito ay natutulog na ang laking ginhawa daw na gumagana ang emergency treatment ni Mara. Na maiyak-iyak pa niyang sinabi na angkop na angkop daw sa kanila ito. At pagkatapos ay pinagaling na niya ang kanyang ama at ina gamit ang kanyang enerhiya. Na sinabi pa niya sa isip habang ginagawa niya ito na sa dami daw ng kina ito. Kaya daw niyang magtagal ng ilang araw. At kung pagsasamahin daw nila ang lakas niya at ni Mara, maiiwasan daw nilang gumuho ang silid at makakagawa daw sila ng butas paakyat. Seryoso pa niyang sinabi sa isip na Baek Haeryong. Babalik daw siyang buhay at tatapusin ang lahat, anuman daw ang mangyari. At makalipas ang limang araw, na makikita ang kamay ng ating bida mula sa ilalim. Na sinabi pa niya habang inaalalayan ang kanyang ina na bilisan na daw nilang lumabas. At baka gumuho na daw ang butas. At lumipat ang eksena kung saan makikita ang Noble Lease Merchant Corp. Na sinabi sa kanila ni Lady Yeon na bakit daw silang lahat sugatan ng malala. Dagdag pa niya na magmadali daw at kumuha ng doktor. Pagkatapos ay sinabi ng ating bida kay Lady Yeon na kung maayos naman daw ba siya. Natumugon ito at sinabi na oo naman. Ano daw ba ang nangyari sa kanila? At paano daw sila napunta sa ganitong kalagayan? Na napangiti ang ating bida at sinabi na wala daw siyang maraming oras, kaya bibigyan daw niya siya ng mabilis na paliwanag.
Na makikita ang mukha ni Lady Yeon na nag-aalala na walang masabi. Makikita ang labas ng bahay nila na nagkwento na ang ating bida na hindi na dinitalye ang sinabi niya. At pagkatapos ay magkaharap. Na sinabi sa kanya ng ating bida na ganun daw ang nangyari. At tungkol nga daw pala doon, may pabor daw siyang ipapagawa. Na tumugon si Lady Yeon na ano daw yon. Na tumingin ang ating bida sa kanyang mga magulang at kay Mara. At pagkatapos ay mabilis niyang binatukan ang mga ito na agad naman na nawalan ng malay. Na sinabi niya kay Lady Yeon habang bitbit ang tatlo na babalik rin daw siya agad, kaya ingatan na lang daw niya ang pamilya niya. Na sinabi naman sa kanya nito na hindi daw ito maaari. Napakadelikado daw ng gagawin niya. Pupunta daw ba siya mag-isa? Na tumugon ang ating bida at sinabi sa kanya na hindi. Hindi daw ito delikado. Hindi daw ba niya siya pinagkakatiwalaan? Na sinabi sa kanya ni Lady Yeon na hindi. Hindi kita pinagkakatiwalaan. Kaya huwag mong gawin yan. At pwede daw naman niyang kausapin si Great Master kapag nakita daw niya siya sa susunod. Nayumuko ang ating bida at sinabi na pinagkatiwalaan daw niya siya ng kanyang lolo tungkol dito at umalis. Kaya, kaya daw niya ito. Na sinabi sa kanya ni Lady Yeon na kung ganun, sasama na lang daw siya sa kanya. Dagdag pa niya na mas mabuti daw ang apat na kamay kaysa dalawa. Na sinabi sa kanya ng ating bida na mas delikado pang sumama daw siya sa kanya kaysa mag-isa daw siya. Kasi sa ngayon, siya daw ay isang pabigat na kailangan pa niyang alagaan sa labanan. Na maiyak-iyak nitong sinabi sa ating bida na kung ganun. Na pumikit ang ating bida at sinabi niya sa kanyang isip na kung hindi daw niya siya kakausapin ng ganito, susubukan daw niyang sumunod sa kanya kahit anong mangyari. Dagdag pa niya sa kanyang isip na maghintay lang daw siya, Baek Haeryong. At gigibain daw niya siya agad. At dito na po nagtatapos ang ika-pitungput pitong kabanata.